Kumusta mga cat lovers? Maligayang pagdating sa Doc MJ Vlog, ang channel ninyo para sa kaalaman tungkol sa mga hayop. Ako si Doc MJ at ngayon pag-uusapan natin ang isang paksa na nakakakilabot sa mga cat owner, ang mga pulgas. Ang mga pulgas ay maliliit at nakakainis na peste na nagdudulot ng malaking problema sa ating mabalahibong kaibigan. Dahil sa kanila, maaaring magkamot ng magkamot ang inyong pusa, magkaroon ng impeksyon sa balat, at sa malalang kaso ay magkaroon ng anemia. Pero huwag mag-alala, nandito ako para tumulong. Pag-usapan natin kung paano labanan ang mga pulgas sa pusa. Una sa lahat, mahalaga ang pag-iwas. Regular na suklayin ang inyong pusa at gumamit ng mga gamot na pangontra sa pulgas tulad ng spot-on products, flea collars, o oral medications. Kumonsulta palagi sa inyong veterinaryo para mapili ang pinakamagandang option para sa inyong pusa. Ang pag-iwas ay hindi lang nakakatulong na maitaboy ang mga pulgas, kundi tinitiyak din nito na mananatiling malusog at masaya ang inyong pusa. Ngayon, kung may pulgas na ang inyong pusa, oras na para pag-usapan ang paggamot. Magsimula sa isang masusing paligo gamit ang Cat Safe Flea Shampoo. Nakakatulong ito na mapatay ang mga pulgas sa katawan ng inyong pusa. Ang pagsusunod na pagsusuklay gamit ang flea comb ay nakakatanggal ng mga natirang peste. Tandaan, mahalaga ang pasensya dito. Ang paggamot sa inyong pusa ay isang bahagi lang ng solusyon. Kailangan din ninyong linisin ang inyong paligid. Mahilig magtago ang mga pulgas sa mga karpet, kumot, at kasangkapan. Mag-vacuum ng inyong bahay ng madalas. Labhan ang mga kumot ng inyong pusa sa mainit na tubig at gumamit ng flea sprays o foggers sa inyong tahanan. Tinitiyak nito na natutugunan ninyo ang problema mula sa lahat ng anggulo. Sa madaling salita, ang pinakamagandang paraan para labanan ang mga pulgas sa pusa ay ang paggamot sa inyong pusa at paglilinis ng inyong paligid. Ang regular na pagsusuklay, paggamit ng mga pang-iwas na gamot at pagpapanatiling malinis ng inyong tahanan ay mga mahahalagang hakbang. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Doc MJ Vlog. Ang inyong suporta ay nakakatulong sa amin na magkalat ng mas maraming kaalaman tungkol sa mga hayop at magbigay ng mga tips para mapanatiling masaya at malusog ang inyong mga alagang hayop.
Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Mag-ingat kayo at pakikamot na lang ang inyong pusa para sa akin.